Good morning, guys. Padulong mi karon sa Nabunturan.
Awa ang langit ma.
Ah.
Naay dark blue, tas black, and green dira ama.
Gaga. Time check karon alas singko. Char. Maguyog-uyog.
Hindi kay start yo. Kakaning tulo five by kay start ba?
We're here in Davao City, guys.
And here.
Where? I'm here na in Davao City. Hi guys, good morning.
Hi guys. Uh,
Guys, hi.
hi guys. Hi guys.
Padulong mi karon mga magkuan. Magligo sa Toyosu Hot Spring.
Na, pera go ta isa ka cellphone ba?
Yeah. Uh.
Lubad gyapon eh.
Mao. Char, so oh, tama na na.
Ano na ito niya trokon be? Wala rin andar no? Purot-purot man gudo.
It's five thirty A M po. Okay pa akong anak, ko pa nasuka.
Mag-vlog ko. Hi guys.
Nanami karon sa Davao City.
Dama. Oh, dali ba ko sa Ito sa tama na na. Ran. Kani siya ka ka. Hi. Guys. Hello.
Hello guys, good morning. Morning na gyud siya. Wa pa jud mi kalakaw, na pa jud mi diri sa Matina Crossing. Matina Crossing. Padulong mig Maa. Dugay mo kaya mong gihulat wa pa jud siya naabot. Magmas lang ko kapag dakpon ko diri.
Annyeong! Ay, hello!
Hi, te. Hi, ate.
Hello.
Te, hi!
Hi.
Nag-vlog ka?
Wala.
Good morning, guys. Good morning. Good morning, Dad.
Right here, we're going.
Say good morning, Dad.
Hi, good morning.
Good morning, guys! So back!
Hello. Madto na mi, madto na mi.
Guys, ito na may abot na ako. Kauban. Nalibog na siya.
See you sa two sa
Nalibog na. Nalibog na.
Ha? Oh, sige. Kusog itong dagan to yang kana. Ah, sige.
See you sa hot spring. Bye.
Baby boy, see ya!
Safe trip.
See ya later!
Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, 'cause I, I, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear, 'cause I, I will be here. And I will be here when you
Hello. Hello. Pangdagat na ako mga kauban.
Ah, big. Dagat nakalat. Ah, big. Saan kalat?
Hello, hello. Hoy, ay magdagat-dagat oh, para pa ta sa dagat.
<laughs> Naman yun ba?
Nakakalimutan. Hi. Hi guys, welcome back.
<laughs>
Ay, ay, sad kayo, nadakpan mi. <laughs> Nadakpan na. Nakabayad mi, violation kayo ang amoang kuan. Pero, okay lang, charge to experience.
Okay lang, Charles.
Charot! Kabuang ay.
Chillax lang yan, chillax.
Ay, nako. Pero sige lang, at least nakal nakalarga na po mi. Pero,
Nadakpan lagi.
nadakpan lagi. Di ba, te?
Oo.
Sige lang, oy. Dapat hindi ay. Kanang unsay kay pangalan ning kuan te nang unsay pangalan ni eh?
Nakalimot jud eh.
Kailangan kompleto.
Dapat jud ay kompleto jud ay ka kanang complete sentence jud kayo. Eh, para di madakpan.
Ang gagina tag windshield oy.
Lang, pero naa na mig Mawab. Vlog na lang.
Mawab tagmanok.
Mag-vlog na lang ko para <laughs> hindi, nadakpan me. Ay, mo ko sa mong gibuhat. Mga kuan mo mga laagan. Tanawa, anong violation kayo? Dako kay violation. Ana mi, ulan pa jud kaayo. It's raining, it's raining. Doon namin sa kuan sa
Mawab.
sa Mawab. Center sa Mawab.
Palit mo na, palit mo na tatag tato kanang palit mo na taog bingka.
Bingka.
Bingkoy na no. <laughs>
Nabingkoy man mo. Plano na mo ba ito bingka? Nabingkoy noon me.
Bingkoy.
Nadakpa na noon me. Ay, nako.
<laughs> Bing.
Pero sige lang. Complete sentence. Para di madakpan. Ay, nako.
Gago, kang tawanan ni Mawab. Damay ka
Sige guys, bye. See you in the hot spring kay ulan man kayo ron, hot na hot yun ang spring karon. Bye.
Hello.
Balik na po mi sa mga akin kay nasaag mi.
Nasaan? Di tama man to tong tama man tong atong giagian. Ang problema dili na maagian. Kay na daw nagira na na nag kuan dito, gira-gira daw sila. Para silang Ukraine at kuan
Russia.
Russia.
Murag wa pa jud mi pamahaw ba layo sa mga kayo karon. Pa jud mi pamahaw, nadakpan pa jud mi. Nasaag pa jud mi.
Sabi na, hello.
Update lang ko maya. Pag-abot na ko dito. Bye.
Mao guys, sa agyapon me.
Bye na yun. <laughs>
Sa agyapin guys.
Bisan asa ra mi naglusot-lusot.
Ulan pa jud kaayo. Nasaag pa jud may. So mao ni karon wa jud mi katuod. Sige na lang jud mi pangutanas katauhan dire. Mao to among kauban katay isa ka kotse didto. Nga labaw wa katuod.
What? What?
Naa pa isa ka kotse nagsunod sa amoa, labaw pod wa jud katuod.
Ang kami, ang kita, samot.
Ang kami samot naa mi sa kuan sa kanang kalubihan.
<laughs> Magbuko na lang galing yan eh. Ingon sa da. Why problema tong liko-liko kay kabalo man ta mo pag liko-liko ang problema ug asa dapit. <laughs>
Hey guys. Good afternoon na diay.
Hello, hello, hello. Wala pa dyan mi pamahaw.
Wala pa gyapon pamahaw karon. Ko na po. <laughs> Wa pa pud namo na naabtan ang kung asa dapit ning among adtuon. Nangutana na pud sila. Nangutana sila kung asa dapit jud ang Toyosu Hot Spring. Grabe jud namo kasaag ani. Ulan pa jud.
Salamat, sir.
Dili man to siya sir.
Eh, sir, ma'am.
Ma'am man to.
Da. Charot.
Oh, layo pa daw. Daghang palikoon.
Toyosu? Hindi ha. Patoo.
Yeah.
Straight.
Ha.
Patoo pa. Pag patoo, patoo.
Ha.
Sunod, patoo. Sunod, patoo. Tay toyo.
Ah, ah, udto na lang jud do. Pa jud may kaabot sa mga tuan.
Wala ni.
Nalanan ko dyan ko di magkaon.
Pero ano din daw mi ka nag-diet mo gud min tanan dire. Nag-diet min tanan.
Ang isa kay kasukaon.
Ano to?
Nangutana na po nila yung pa daw. Ato pa daw yung iguana. Nya, pag man pawala daw mi. Pero kami kapag kung asa dapit pa ako pa daw pagpawala. Ako kasi may apit na ko ng gasolina, wala pa gasolina diri. Muna siya ilaagan na si sa Ini siya ang mga
Adventure sa Agpamor!
adventure.
Adventure times. Times. <laughs> Adventure time.
Adventure sa Agpamor!
Ulan pa dun.
Puro tag tres mil laglaag ay.
Tres mil na, singko mil na girls. Oh. Hey yo, what's up?
<laughs> Zero, sige.
Abi ni sila katong pawala.
Si Mama.
Napalong, mapalong, ah, nag,
Mo magunitan.
narang ko diri sa Picasso.
Ay, ulit, wala nagdabo man buhingan eh.
Road trip naman ta, wala na sa So, hi guys.
Wala ba yung gasolina diri, no?
Yak.
Ano, nakatunga lang. Ano, nagka wala katunga, no?
Dito sa akin. Gano'n sa unahan diri oy at mga
Pero ni kanto. <laughs> May kapungutanan.
O wala na ba daw? Punta na ta. Man to. Wait, mangutana sa mi guys. Dili pa dahil mga tong kanto.
Bitin. Asa man?
Ay. Sakit akong ngipon.
Kung lupot, pasudluton na. Kato na ako tanay.
Wait. Yung vlog ko ba?
Di na na kasi aron ng driver. Wa pa gid nabot. May nagduol na lang dire ron.
Ingon, ingon tong bae, palayo pa daw.
Ha?
Ingon na tong bae.
Ah, to.
Nung ipangutanan dito sa Pikas. Uy, layo pa man kayo. Nana.
Kasi nagbaktas siya.
Alas, alas kwatro mi nang gikan sa sa house. And then, hindi pa kami na
Inland Resort. Saan naman, sir?
dili man siya dire mo mo. Ay nako, layo pa daw.
Ne, Maragusan ta ba?
We're back.
Awa lagi, Maragusan.
Layo pa dyan ang mga duan.
Ah, mang Maragusan.
Ito.
Ah, naman ta, Maragusan naman ta.
Maragusan rin ganin, no?
Oh my gosh. Maabot naman siguro mi anig Mati. Kung dili siguro, ma maabot na dyan mi anig Caraga, guys.
Dili, mabot na tani kuan. America. America.
Oh. Okay lang talang maabot mi dito. Kung napa mi gasolina. Parang wala na dyan siya. Makapang
Dire ba agyan og kuan may padung og kanang sa may kanang bitawng katong kuan ba kanang falls. Katong ingon ko na asa napitan na na falls.
and so,
Unindot kay ba?
Katong dako kaayo.
so,
Oh, ilalibi. Katong na bitay tulay gani.
mm,
Santos. Ah, grabe.
Ah, kay kapoy na kaya akong tiil, agminhod na. Lingkod.
seven kilometers. Ina may dakog
ilan man ang seven kilometers?
Seven.
Seven? Malayo-layo pa yun.
atay.
Ha?
seven kilometers. Parang naabot man ta dito na nara man diri diya diya. Ano man libog ko nila. Huh?
Nalibog ko.
Kani.
Kaya malibog ka sa
Nalibog jud ko ka nahurot atong gasolina. Unya sa dihang ya. Kaya kita. Layo-layo pa ng seven kilometers na.
Ayo eh. seven kilometers.
Ato ang gasolina.
Kaan po na siya po ng mga kuan. Sa kalitro ko nga.
Ay kaihion man ko na.
Sa, ano na Bangon man gani ko. Kay tulog man gani ko no. Oh, wala tay oh, wala tay kon ba, wala tay kanang nam na wala tay pantawag, tawagan na si Chris. Naligo mi asawa diha.
Bye. See you in the Bukal Hot Spring.
Vulcan.
Welcome. Tanam.
Yeah, dire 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 mangutana ta.
Nga na.
<clears throat> Pwede
Layo pa ang tayo ito.
layo pa ang Toyoso Hot Spring, sir?
Dool na lang.
Wala.
Pero wala wala pa man sila nag-open. At sige lang ninyo kay basta kay ingon mo March mag-open. Dool na lang dire mga inig subida ninyo ana, primero subida, ikaduhang subida, na crossing dire nga sign.
Ah.
Wala.
Ha? Nagatbang man ang crossing, nagatbang dire pa subida pa bukid, ang isa pa ana dire, mao ito yung sa ana dire.
Okay, salamat.
Sige, sir, salamat.
Okay, bye.
Bye.
<laughs>
Bye. Salamat.
Katong bata siya. Wild.
Yeah, so pa nag-open, no?
Dara ang hot spring nila. Brown chocolate.
Kami, wa mi nangaligo. Nag-road trip ra jud mi.
Bukal.
Bukal, Nabunturan.
Bukidnon lagi.
Chucks, bye. Maya na pod.
Ah, Toyozo Mountain.
Toyozo.
Unsa ni Japanese?
Nag ano ano?
Muna na siya Toyosu Mountain Resort. Mountain Resort man pala ito. Hot spring pa, oh, mountain hot spring. Puntahan namin doon kung open na ba. Sabi ng mga tao dito, hindi pa daw open.
Ako, ko ako, mahangyo jud ko sir. Pa palibangan na lang ko, palibangan na lang ko sir.
Paliguan.
Bahala na. Pango jud ko ni.
Lipangan na dyan ka.
Ay, sir.
Sulod, isuksok na sa likod ni ate.
Allah kadiha.
Gusto siya masulod sila ate. Sir, hindi magpasulod
Ay, dili ba open? Para hot spring gid siya ka nag-hot hot man jud.
Ah, dapat.
Oo.
Ano, nag-aso-aso. Oh my God, it's so cool. Ako po ba naglubot.
Kaso hindi kami papasukin kasi hindi pa daw open ang resort nila.
So, hi guys, naot ko. Abot na kami. Tapos, Yun, kapapasukan ka sa lobby.
Nakarating na din kami, guys.
Ang ang ulan kay dugay kay
Ngunit, sa kasamaang palad, hindi kami papasukin.
What's up, what's up guys?
I'm here na in Toyosu Resort.
Suma ko.
Lumiya
So, mao to guys. So, kami kasulod.
Sa point gani.
Wala pa nila na unsa.
Agay, iwas. Hinog. Ano?
Sira, at abante taran. Hindi kami kasulod. Hindi pa siya open.
Hi.
Abot na sana kami. Nakarating na sana kami dito. Ngunit, hindi talaga nag-open.
Bisaya ka?
Hindi ako magbibisaya, ate.
Kaya kaluwangan?
Kuluod talaga, ate.
Yeah!
<laughs>
Ate, don't talk to me later.
That was
Layo atong gatuan, dakpan pa ta. Tapos, pas.
I work it. So cool.
Balik bitaw mi da, guys. Mga mamshi, mga kacheka, chika, chikadoras. Babalik na kami. Tapos na po kami ang magligo sa hot spring. What's happening? Wala nang gasolina.
Pagabot mo.
Bye.
Wala may kasulod.
For a real world. Sing for a real.
Ang kasakit sa nabati namin. Malayo ang nilakad at nilakbay namin. Malayong malayo. Ubos ng gasolina namin.
Okay.
Anak bin. Hi.
Hi.
Hi, nagyapon.
<laughs> Hi, I'm very tired.
Sumao to. Wala mi kasulod.
We're tired of sitting in the car with nothing to do only.
Imagine, imagine, imagine. four A M mi nang lakaw sa balay. Naabot, nagsaag-saag nami. Bisag asa nami napunta, naabot nami og Montevista. Daghan kay to, daghan kay to, Mawab, ay, maagi man jud Mawab. Daghan kayo nga area nga among giadtuan, guys. And then karon naabot nami diri ah. Unsa na oras na?
Mm.
Mga two P M na yata, guys, naabot nami di sa Toyosu nya sirado di ay. Mga ang pasabutan ni guys, wa jud mi nag-inquire. Pero it's okay lang gyapon kay nag nagkuan lang mi, nag road trip ra man mi, wa man mi nanglaag. Ay, nanglaag dahil mi, nag road trip ra man mi, di man mi mga ligo.
<laughs>
Panggutom na lang gud sila oh, nagpaspas kay sila ng dagat. Hi. Pauwi na kami. Babalik na kami sa aming bahay. Magbisaya na lang ko kay gusto ko akong ate. Oh, look my ate. Bitaw, bitaw guys, mauli na lang mi kay wa mi gidawat sa Toyosu Hot Spring. Hot Spring. Nice ta na dito ang kuan, ang signboard.
I
Pero ora to. See you my next vlog. Bye. Please subscribe, like, comments, and
Isa na tayo mga picture. Hanggang lang tayo sikyo mina. Chip, pwede mapapicture na lang mi Chip be. Magpa lang mi Chip. Picture na lang ba?
dili na siya masagot kay wa daw swab test dito.
Hmm, yeah. Ana sila.
Wala ay it's a prank. Tagibiyaan naman ta sa itong mga kaayaban noy. Ganiha kita naguna karon umiya na sila gipanggutom na gyud sila. Sige guys. See you my next vlog. Bye.